Ah, tayo ang ginagawa mo.
Ayun.
Harvest ng kalabasa.
Check up ko yung kalabasa kong maliliit pa eh, oh.
Ah. Oh, yan oh.
Para meron pang ilang buwan.
Maliliit yung kalabasa namin.
Ano pa? Ito.
Pero,
Ito talagang hindi nalalaki ito.
oh, tayo, harvest mo na yung kalabasa. Oh.
Maliit lang ito kaya.
Maliit. Maliit.
Variety nito. Yung variety nito maliliit talaga.
Maliliit yung variety ng kalabasa.
Oo.
Yan. Harvest sa tatay ng kalabasa.
Pero doon sa kabila ang lalaki.
Ang lalaki doon.
Oo. Ito.
Kasi magwi-winter na dito sa Canada eh. Fall na.
Kinuha na ni nanay pala yung mga nandito.
Oh, ayan. Ayan, gulay. Dahon ng kalabasa, bulaklak ng kalabasa, bunga ng kalabasa.
Ito.
Eh, may <laughs>
Ito. Tanggalin na natin yan. Pero itong isa meron yata.
ayan.
Yan, malaki. Dalawa. Yun.
Dalawa.
Ito pa. Lalaki pa ito.
Lalaki pa yan.
Isang buwan pa yan.
Ito.
Tamang-tama.
Kalabasa, oh. Yan, di ba?
Ito. Ito. Magiging magulang pa yan.
Oh.
Marami pa yung nandun eh. Pagka napitas mo lahat.
Wala na. Tutuyo na yung dahon pag mag-winter na. Yan. Binunot mo na yung kalabasa tay.
Wala nang bunga yan.
Walang bunga. Pag walang bunga, bunutin na.
Sila para kwan. Para yung ibang kwan niya, may bigay niya doon sa ibang kasamahan niya.
Nutrients, yung iba sa
Yung nutrient niya. Para yung kakainin niyang kwan.
nutrients.
Kaya mapunta doon sa may bunga.
May bunga. Ayun, oh, malaki pala yung isa tayo.
Ito.
Oh, malaki. Lalaki pa siguro yan.
Hindi na lalaki yan.
Oh.
Ito, may mga lalaki.
Di ba malaki dyan?
Ayan, oh. Ito, malaki.
Malaki.
Ayan, oh.
Ayan. Ayan, malaki nga.
Oh, ayan. Tapos, mayroon pa dito.
Oh, malaki nga. Oh. Malaki itong kalabasa na to.
Ito, oh. Ayan, oh.
Saan?
Ayan.
Ayan, meron pa.
Ayan pa, oh. Ayan, oh.
Oh, meron pa. Oh, malaki.
Laki, oh. Oh, ayan.
Malaki to dito. Buti. Oh, palakihin konti until na mag-winter.
Oh. Winter, tamang-tama yan.
Oh, tamang-tama.
Ito, malaki siya.
Oh. Kinukuha mo na yung ano ba?
Binubunot na yung hindi
Wala nang kwan.
walang pakinabang.
<laughs>
Kasi magwi-winter na eh.
Yung wala pang bunga. Para yung kwan, yung vitamin,
Pupunta doon sa may bunga.
punta doon sa may bunga. Kapag isa siya. Ito, malaki rulang, oh.
Malaki yung bunga saan?
Ayan, oh.
Ay, ano nga, malaki nga.
Oh.
Yun oh, ala, malaki yung bunga oh.
Ayan, magkakasunod, oh. Ayan.
Ayan. Ayan.
Tapos dito rin. Ayan, oh. Laki, oh.
Saan? Meron pa dito?
Oh, ayan, oh.
Ayun nga, malaki nga bunga to. Yun oh, malaki oh. Ayan. Ayan. Ah, kaya pa yan. Bago mag-winter.
Bago mag-winter. Ito pa, oh.
O yan, yan pa. Pero,
Yung iba doon, maliliit, eh.
maliliit ng mga iba.
Panguha natin ng kwan, ng bulaklak. Para may gulay.
Gulay na. Bulaklak at saka yung talbos niya.
Talbos. Ito, oh, mayroon pa dito pala, oh. Laki, oh. Oh, ayan, oh.
Meron pa?
Oh, ayan, oh.
Ayun nga, meron pa pala.
Oh.
Oo, yun oh.
Oh, oh, kuwan pa yan, lalaki pa yan.
Oh. Yan. Lalaki pa yan. Oh.
Ito naman yung mga gri ko namin.
Oh. Kalabasa.
Hindi.
Ito, strawberry.
Strawberry. Ito pagkakot, lipat natin to.
Ah, strawberry. Ilipat sa loob.
Sa pagka, pag nai-snow na.
Sa paso.
Hindi, lagay natin doon sa, oh, meron din pala dito.
Oh. Meron pa.
Oh.
Oh, meron pa.
Ano?
Ayan oh, ayan oh.
Oh.
Meron pa ang kalabasa din. Okay.
Oh, tamang-tama yan.
Tama-tama.
Pagdating ng katapusan ng buwan ng November, ay October.
October, November. Oh, oh.
Bulang na yan.
Oh.
Dito, meron dito, meron dito.
Hindi, natuyo na tayo kasi.
Ha?
Natuyo na.
Ito yun na, pero yung kung sino na itong pinitas namin dito. O hindi. Yan o.
Ay, meron pa.
Oh.
Oh.
Dito, tumubo sa batuan.
Oh. Oh, sa batuhan.
Oh, bakit ito? Natuyo na.
Natuyo na.
Hindi, samantalang dinidilig ko naman to.
Oh, natuyo. Malilit, harvest na yan.
Tuyo na.
Harvest na.
Magulang na ito eh. Ayun pa oh.
Oh.
Dalawa.
Tuyo na.
Dami tayong gugulay.
Ang dami ng gulay ah.
Kaya magtanim.
Pag may tinanim, may anihin.
Ano yun ito?
Eh, ano. Yan.
Buhat-buhat ni tatay. Ano?
Oh. Wala na.
Pero bulaklak.
Wala na. Oh, bulaklak.
Akan, sayang.
Sayang bulaklak.
Ay!
May, nahulog. Hulog. <clears throat> Yan. Kalabasa.
Hindi ito yan. Susunod na pitasin.
Oh, susunod na.
Yung halaman mo, nabuhay yung iba.
Oh.
Yung iba.
Oh. Okay na yan.